Good morning guys! Magluluto po tayo ngayon ng pansit. Ito na po yung ating sahog guys. Ito po yung gagamit ko yung tirapo na adobo. May garlic po yan, garlic, buttered garlic. Kaya yan pong isasahog ko. Tsaka po itong sausage. Kasi gusto ng alaga ko, yung pansit daw nakaside yung sausage. Kaya pinalakihan ko po yung hiwa guys. Tsaka may broccoli tayo. Tsaka, ayan po. May handa ko na po yung rekado guys. Guys! So ito, handa na po yung ating mahiwagang kawali. At andito po yung ating mga rekado. So, magluto na tayo guys. Saglit lang po. Ayan na guys. Nakaandar na yung ating kawali at ilalagay na natin ang ating olive oil. Ayan na siya guys. Medyo, ayan. Damihan natin ng konting mantika kasi ano siya guys, pansit siya. So, ilagay na natin ang ating bawang. Ito na guys, medyo prito muna natin ang ating sausage para maging crunchy siya. Tapos ito ang lang natin. Ito guys, sausage, ito yung gusto ng babaeng alaga ko. Ito namang ano, itong mushroom. Gusto ng alaga kong lalaki. Kaya sabi ng alaga kong babae kanina, gusto ko yung noodles pero nakasit aside. Nasa tabi lang daw yung sausage niya. So, iprito muna natin guys itong sausage. Guys, so ngayon prito na yung ano, prito na yung sausage guys. Itatabi lang muna natin siya. Kasi papaibabaw lang natin ito mamaya. Para hindi siya yung mahaluan ba ng mga sauce. Kasi lalagyan natin ng soy sauce to. Baka magbago yung lasa ng sausage. So, itabi na muna natin yung sausage guys. Ngayon, maggisa-gisa na tayo. Bawang at sibuyas. Sabay na natin siya guys. Parehas din yan. Yan.
Palakasin natin yung apoy. Minsan ko lang ito niluluto guys. Hindi sana ako magluluto ngayon dahil may ginagawa ako. Kaya lang wala kaming pagkain ngayon. Wala na akong maisip na iluluto sa mga alaga ko. So, isunod na natin yung ito guys, yung mushroom. Actually guys, ano lang to, mga basic-basic lang na mga pagkain natin. Kaya lang, gusto kong i-share kung paano ko lutuin mga pagkain natin, lalo na sa mga alaga ko na ano, nasasanay na rin sa mga Filipino food ba. Ayan guys, gisa-gisa muna siya. At ilagay na natin itong natirang adobo. Ayan. So ngayon guys, lagyan na natin ng paminta. Lagyan natin itong carrots. Mata lang natin madurog guys yung manok. Kasi hindi ko na siya hinihimay-himay. Ayan. Tapos, ilagay na natin ang ating broccoli. Madali lang lutuin to guys kasi yung broccoli madali lang lutuin siya. Ayan siya. Tapos isabay na natin yung ating repolyo. Marami tayong repolyo ngayon. Actually, itong mga gulay sa akin guys. Sa kanila yung noodles, sa akin yung gulay. Ayan. Mas marami ang gulay kaysa sa sahog.
Ayan guys. Lutuin muna natin guys. Tapos, lagyan na natin ng light sauce. Light sauce ang ilagay ko guys para hindi siya mangitim. Kasi may sauce na yung adobo. Tapos, lagyan natin ng oyster sauce. Kunti lang guys. Ayan, isang boteng oyster sauce. Oyster sauce. So, haluin natin guys. Para patas ang kanyang pagluluto. Ayan na guys. Gulay lang. Yung mga bata, yung mga sahog-sahog lang. Pipiliin ko mamaya kasi ayaw nila yung mga may ano, ayaw nila na yung mga may something-something <laughs> sa pagkain nila guys. Ito, lagyan natin ng magic sarap. Yung magic sarap, kailangan unti-untiin ko kasi ito hinihingi ko lang sa kapatid ko sa labas. Nagpapabili ako guys. So, konti lang, isang kutsarita lang, hindi pa puno. Saka konting magic ginisa. Ayan. Haluin natin guys. Ayan, luto na siya guys. So, napakadaling lutuin guys ito. Kasi ayaw ko naman yung malamog-lamog yung ano ba? Malamog-lamog yung ano niya, malamog-lamog yung gulay natin, hindi na siya masarap. So ngayon guys, tignan natin kung tama na yung timpla. Itong noodles, medyo natuyo siya. So ang gagawin natin, basahin natin siya guys. Ito na, binasa ko siya para hindi siya magdikit-dikit. Ilagay na natin siya guys. Ayan na. Malamang ito pagkain namin hanggang next week. Lalagay ko sa freezer.
Parang kulang na yung ano niya. Dagdagan natin ng oyster sauce. Tansyado lang po ang pag-ano natin. At saka ito pong lalagay ko mo, dagdagan ko ng sesame oil. Kasi pampabango po siya. Ayan na po. Haluin natin guys. Medyo hindi po maitim yung pansit natin. Ayan. Kasi light sauce po yung nilagay ko. Kaya hindi po siya, hindi, kasi mga alaga ko ayaw nila ng maitim na noodles. Ayan. Titikman natin mamaya guys kung okay na ba yung lasa. Lagyan na rin natin ang sausage. Ayan na guys. Tikman natin guys kung walay natin yung ano, may nagdikit-dikit na noodles. Ngayon, tikman natin yung lasa kung okay na yung lasa. Pahinaan natin ang apoy guys. Ayan. Tikman natin guys ang lasa, kung tama ba yung alat niya. Okay na guys, masarap siya. Lagyan natin ng kunting light sauce. Ito sesame oil, kasi ang sesame oil, pampalasa siya. Ganito yung ano, pag bumibili sila ng mga ano, sa mga Chinese restaurant, mga Korean, may mga noodles silang binibili, ganito yung lasa. May nilalagay silang sesame. Ayan, luto na siya guys, ang ating pansit. Saglit lang na lutuin. At malasa na siya guys. Kasi ang pampalasa naman dito, yung oyster sauce, tsaka itong ano, light sauce, saka yung sesame, saka yung siyempre yung magic sarap natin, nilagyan natin ng konting magic sarap. So ito guys, luto na siya. Sasandukin ko na ito mamaya kasi maaga pa. Inagahan ko ang magluto para matrabaho ko yung trabaho ko dito sa baba bago kami aakyat sa taas. Ayan, so ganyan na siya guys.
Teka. Pakita ko siya guys ng malapitan. Ayan na siya guys. Parang maputla siya pero malasa siya guys. Kasi yung light sauce natin hindi siya masyadong maitim. At saka masarap yung may oyster sauce. Ayan na siya guys. Ito na yung ating pansit noodles. Ayan na guys. So, ito na guys, nakaluto na naman po tayo ng isang putahe. Thank you po sa mga patuloy na panonood niyo po sa aking video. At sana huwag po kayo magsawa na manood ng aking video. At kung nagustuhan niyo po, paki-like and share na rin po. At maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you more guys.